Hi guys, from Chie Navarro's channel, this is your Chikadora. Arat na guys, at ating dalawin itong Over Flower Barbecue sa may Tikay, Malolos, Bulacan. Siyempre, kasama ko ang dalawang anak ko na sina Chen at Yuan. Yan, mag-aalis kami ng stress and distress. <laughs> Yan. So, yan guys. Um, pagpasok pa lang, makikita mo na talaga na ang laki talaga nito na pwedeng mag-occupy ng thirty to fifty person. Bukod pa sa may V I P room sila talaga. Yan guys, ang gusto ko dito talaga namang sa side dish pa lang, alam mo yon, mabubusog ka na talaga. Pinili nga pala namin yung option two, yung five ninety-nine guys, kasi mahilig ako sa seafoods. And one hundred lang naman yung idadagdag. And meron na kaming seafoods, unlimited po yan. So may shrimp, may squid, may, uh, tempura, yan. So lahat ng klase ng luto ng squid, timpla, iba-iba po yan, apat na klase yata. So yan po, ah, napakasarap talaga guys. And dito po ay hindi ka lalabas na amoy usok guys, dahil ang gamit po nila ay, ay natural charcoal. Yan, so talagang walang kausok-usok guys, kaya masarap kumain. Yan, very relaxing, ang lamig pa ng aircon, at ang gwapo pa ng kanilang, ah, waiter. <laughs> Yan, hindi, joke lang, millennial po eh. Yan guys, so talaga namang, um, makikita ninyo na talagang nag-enjoy ako. Ako ba nag-enjoy? Siyempre yung mga anak ko guys. Pero yan, hindi sila mahilig masyado sa seafoods. Kami lang dalawa ni, ni Yuan. And, pero hindi siya kakain ng hipon unless ipagbabalat mo siya. So, yun guys. Ako ang taga-balat, sila ang taga-kain. Pero si Kuya Chen, konti lang talaga siyang kumain nun. Yan guys, dalawang lalaki yung aking mga anak, kaya talaga namang sulit na sulit sa kanila to. And mind you guys, ha, lahat ng inihain po dito ay talaga namang inubos namin kasi no leftover. So ayokong magbayad ng leftover. Uh, alam nyo naman na, um, si Mami Chi, very practical and kailangan ubusin. And hindi kami nag-o-order ng hindi kayang ubusin. So yan, tinatanong ko sa mga anak ko kung oh, gusto nyo ba to, kakainin nyo ba to. So hindi naman lahat talaga ay pinahain namin. So kapag hindi nila trip, Like yung may Hungarian hotdog, hindi naman sila mahilig doon. So, hindi na namin pinaserve yun kasi hindi rin naman ako mahilig doon. And iba pa. Kasi marami talaga guys. Ang dami nang nasa mesa namin ha. Pero marami pa kaming hindi ipinalagay dyan. Kasi nga, hindi namin kinakain yung iba. So, gusto ko lang talaga dito is mahilig sa samji yung aking mga anak. Ako naman mahilig ako sa seafoods. And grabe guys ha, talaga namang sa seafoods pa lang, talaga namang um, very uh, practical na dito tayo kumain kasi mahal yun. And sa five ninety-nine, sulit na sulit na talaga. Kasi pag nag-order ako sa fine dining ng ah, sinigang na hipon, diba? Tapos lagyan mo pa ng halabos na hipon, siguro nasa mga one thousand two hundred na yon, diba? Eh kami ng mga anak ko dito, gumastos lang kami ng mga nasa uh, one seven, ganyan, something, yun. So, tapos, meron pa kaming uh, drinks dito. Yun, yung um, watermelon juice. Yan. So, meron din silang um, milk tea. Yan. So, kasama na rin yun dito. Yan. Tapos, yung kanilang cheese, unlimited din. Free na yan. Uh, hindi katulad sa ibang uh, samji, di ba, na kainan, uh, bukod mong babayaran yan. Pero dito, kasama na po yan. Lahat yan. Yan. So, enjoy talaga ako sa seafoods pa lang. And sa squid, sa shrimp, sa tempura. Yan. So, meron pa tayong um, fish fillet na talaga namang sobrang sarap din ng pagkakatimpla. Yan, guys. Ang init. <laughs> Sobra nung hipon. Hindi ko kagad mabalatan. Yan. So, wag na tayo magkunyari. So, talagang kinakamay ko po yung pagbabalat ng hipon kasi para mas mabilis. Yan. So, at sinisipsip ko talaga ang ulo. <laughs> Yan, guys. Kasi talaga naman nandoon pa nga talaga yung ano nun eh. Yung lahat ng taba. Yan. So, una ko talagang kinakain yan. So, yan guys. So, hindi totoo na kapag hipon tapon ulo ha. Maraming hindi. Kasi talagang um, masarap sipsipin yan. Yung ulo ng hipon. Yan. So, guys, ah, uh, eto, kain na tayo guys. And habang kumakain tayo, habang pinapanood nyo yung pagkain namin na talaga naman kahit na nagvo-voice over ako, eh talaga namang nagma-mouth watering pa rin ako. Grabe, napapalunok ako dito. So, sobrang sarap kasi talaga. Promise guys, walang halong char-char yan.
Talagang masarap po dito sa Overflower Barbecue dito sa may Tikay Malolos, Bulacan. Malapit lang po ito sa Tikay Elementary School. Napakadaling puntahan. Yan guys, punta na kayo dyan. And very accommodating din talaga sila dyan. Medyo na-delay yung serving sa amin kasi bago yata yung nagsiserve. And yun, um, tsaka medyo dumadami na rin kasi yung ano, yung customer. Yan guys, pero gutom na gutom talaga ako dyan kasi talagang ano, sinulit ko, hindi talaga ako nag-breakfast. And nung dumating kami dyan, siguro ano ni, past one. Yan. So bahagi na din po ito ng aking um, third year anniversary dito sa aking YouTube channel. So guys, please don't forget to like, share, and subscribe my channel po. Yan. Ito lang din kasi yung nagpapasaya sa buhay ko. Kasi ito rin po talaga kasi yung mga hilig kong gawin sa channel ko. Nagagawa kong kumanta, mag-host, sumayaw, umarte, at i-share yung uh, mga everyday na pangyayari sa buhay namin ng aking mga anak. Yan, at ng aking pamilya. Kasama rin minsan yung aking mga piling-piling-piling mga kaibigan. Yan. So guys, mag-real talk tayo. Total, mahaba-haba itong kainan na to, no? So, pag-usapan natin yung mga tao sa paligid natin na uh, madalas ito yung nagiging sanhi ng uh, ating uh, pagka-stress. Pero before, talagang uh, na nagtatagal sa akin yung stress na yon. Pero ngayon, hindi. Sandali na lang and madali ko nang gisingin yung sarili ko and ito naman talaga ang realidad and hindi natin maiaalis sa ating buhay, di ba? Kasi talaga namang kakambal ng inggit, guys, pag-usapan natin. Alam nyo ba nakakambal ng inggit ang pagiging madamot? What I find in life is people who are inggitera, sila rin yung usually madamot and vice versa. May mga taong sisiraan ka sa iba, pero huwag kang mabahala dahil salamin yan ng sarili nilang takot at duda. Dahil takot silang umangat ka at mapag-iwanan mo sila. Pero tuloy-tuloy ka lang, Chi. Kung alam mo naman na marangal lang yung ginagawa, wala kang tinatapakang tao, wala kang dapat ikabahala. So yan, kain lang ng kain. <laughs> Thank you po sa aking mga sponsors na walang sawang uh, laging nandyan para sa akin. Siyempre sa mga kaibigan ko, shout out kay Ate Donna, kay Michelle, kay Maring Mel, Kay Kat, sino pa ba? Siyempre sa aking Ninang Irene na laging nandyan. I love you, Ninang. And sa aking um, kumare na kababata na si Baby Lynn. Yan, thank you so much. At sa aking pinsan na si Ate Len, thank you so much. And sino pa ba? Baka may makalimutan ako. Pero pag may nakalimutan ako, marami pa naman akong susunod na vlogs. Yan. So, basta thank you, thank you so much, guys. And I love you all. Yan. So, may mga tao na alam nyo guys na mabango ka lang kapag ikaw ay may pera. Pero huwag kang magdamdam. Kasi sabi ko nga kanina, realidad ito. May nagtanong sa akin last Friday lang. Alam nyo guys, sabi nila sa akin, "Ma'am, paano yung gagawin mo kung may isang toxic or may mga taong toxic sa paligid mo?" Sabi ko, simple lang anak, detach yourself. Bakit mo pahihirapan ang sarili mo na makasama mo sila? 'Di ba? Minsan, um, magpaltaan ka lang ng oras, magpalipat ka lang, magpalipas ka lang ng oras, kasi lilipas din yan. And alam nyo yun guys, natutunan ko na um, magpatawad. Madali ako magpatawad guys eh. Ang mahirap, kumalimot. Siguro, um, kasi gusto ko ng peace of mind. And yun, madali talaga ako magpatawad and ayoko nang malungkot. And ayoko nang pinasisikip yung uh, lugar ko. So, kung hindi nila ako trip, edi sila yun, <laughs> 'di ba? Basta ako, nasa tama and wala akong tinatapakan na tao, tuloy-tuloy lang. Ganon, 'di ba? Yun nga lang, guys, marunong akong magpatawad, nagpapatawad ako, mabilis. So happen nga lang na, uh, sabi ko nga dun sa aking mga anak-anakan na, um, yun lang, uh, hindi na ako ganun nagiging close sa mga taong nananakit sa akin. Kasi sabi ko nga, hindi ko deserve kung uh, namasaktan, 'di ba? Kasi hindi sa sinasabi kong santa ako, na napakabuti kong tao, pero alam ko na mapagmahal ako. And sobra kong ina-appreciate ang lahat ng tao. Tumatanaw din ako ng utang na loob. Yan, kahit na ang mga tao, madalas walang utang na loob sa mga nagawa mo. So, yun guys. Kapag niloko ka o iniwan ka, kasi guys, hindi nyo na itatanong ha.
Last month lang, tatlo yatang babae ang nag-confine sa akin. So, ang, ang sinabi ko sa kanila, ang payo ko sa kanila, magpaganda ka, di ba? Bakit ka naman magpapakamatay? Iniwan ka na nga eh. Binaliwala ka na. Ikaw pa ba ang magpapapangit, di ba? So, magpaganda ka. Ituloy mo yung buhay mo. Ano, magiging babaeng puti ka? Naging, <laughs> naging taong grasa ka nang dahil sa kanya? Pinabayaan mo yung sarili mo? Torture your detractor. Bakit mo dadagdagan yung kasiyahan niya, di ba? Looking good is the best. The best, the best revenge. Yan. Kung makikita ka niya na umiilaw sa kagandahan, gumuguhit ang iyong pabango sa paglakad mo, aba, baka masari. Masabi pa niya na, <laughs> ay sanay, ito ang babaeng sinayang ko, di ba? See what you're missing? Yan. Hindi ka man yan mabalikan, hindi ka man lang mabalikan, 'di ba? At hindi mo naman ninais na mabalikan ka niya, at least pinanghinayangan ka niya, 'di ba? Yun lang guys. So, yun nga, uh, tatlong babae yung nag-confine sa akin mga last month. Actually, na-share ko na rin yata yun eh. Hindi ko alam kung dito sa TikTok or sa YouTube, yan, or sa Facebook. Dami kong social media. Yon. So, yun guys, nakakatuwa na um, pinagkakatiwalaan ka nila ng problema mo, um, nilalapitan ka nila para hingan ka nila ng payo, yan. Dear Ate Richie, yan. Minsan magagawa na rin ako ng content na ganyan. So, <laughs> yun. Yun din. Tapos, alam nyo guys, feeling ko, ayan, alam nyo ba na may nambabash na rin sa akin. Wow. 'Di ba? Before kasi puro ano lang ang mga nababasa ko eh. Yung mga, kasi karamihan, 'di ba, meron tayong mga friends na naliligaw. So very uh, appreciative sila sa mga nagagawa mong content. Ngayon, yan, wow, may naliligaw ng uh, iba, 'di ba, na na hindi mo kilala. Pero meron din naman na hindi mo kilala na nakaka-appreciate. Pero meron na rin ako mga basher, 'di ba? Yung minsan nga sabi ni Love sa akin, yan, nagagalit siya kasi <laughs> sabi niya, nabasa niya yung, yung nang bash. Pero sabi ko, huwag kang magalit kasi kung sila Vice Ganda nga eh, sila Kathryn Bernardo and Bea Alonzo, 'di ba? Super sikat na yan, may mga basher. Eh ako pa ba?
Hayaan mo siya kasi mas maraming basher, mas maganda nga eh, <laughs> 'di ba? So hindi naman pwedeng lahat papupurihin ka. So we can please everybody. So meron talagang uh, mambabash sa'yo. So yun lang, medyo nakaka-off din naman yung minsan nababasa ko, 'di ba? Pero yun, kasama yun eh. So hindi pa pwedeng puro papuri lang. So baka sumisikat na pala ako. <laughs> Yun. Yun na lang iniisip ko guys, para wag akong ano, wag akong masaktan sa mga nababasa ko. Kasi sabi nga eh, wag magbasa or i-delete ko na lang yun, 'di ba? Eh, hayaan mo na siya doon and nabasa ko pa rin naman. Kasi hindi naman, hindi naman ganun pa karamihan yung, yung mga comments. Eh, natutuwa ako, at least, 'di ba, may, may mga viewers na talaga na, ano, na hindi ko naman talaga mga friends. Yan. So, thank you so much pa rin kasi nanood kayo, nag-view kayo sa video ko. Yun, 'di ba? So, bakit nga ba tayo may mga basher, guys? Or, yun. Kasi guys, alam mo, tingin ko kasi sa mga basher na yan, um, hindi kumpleto yung buhay nila eh. Or may nakikita sila na nasa iyo na gusto rin nila na meron sila. Kaso nga, wala. Alam nyo guys, ako kasi sa totoo lang, or pinalaki ako ng nanay ko na, na ganun. Yung wag mainggit sa kapwa ko. Yung sabi ko nga hindi ako sante, pero totoo <laughs> guys, hindi kami nainggit sa kapwa namin. Siguro dahil ganun yung nanay namin. No? So, hindi kasi inggitera si mami eh. Kaya, hindi rin kami inggiterang magkakapatid. So, ganun guys. Um, ah, <laughs> sabi ko nga, meron minsan akong nakikita sa Facebook na, alam mo yon, na talagang nakakatuwaan ko. Tapos kapag ka minsan na hindi ko na nakita na merong bagong uh, ganap sa buhay niya, alam nyo guys, gagawin ko, ime-message ko pa talaga yun at tatanungin ko na, uy, wala bang bagong ganap sa buhay mo? Kasi natutuwa ako eh, na makita yung mga post mo, yung kayo ng pamilya mo, lumalabas, di ba? Nakakawala ng stress. Ano ba yung gusto nyong makita? Yung puro na lang pag-iyak ng tao, di ba? Ako kasi hindi eh. Katulad nung nakaraang pandemic, talagang nag-off ako ng, ng F B nun kasi ayoko nang malungkot. Gusto ko nang masaya. So, eh pero hindi naman natin mahanap ang puso natin sa iba. Well, ganun talaga. Pero yan, guys, ako kasi kapag nalulungkot yan, gusto ko na uh, pakainin yung mga anak ko. Yung mga mahal ko sa buhay. Yung pamilya ko. Siyempre, hindi naman lahat. So, pero ngayon kami munang tatlo ang lumabas. Meron kaming mga labas sa ibang vlog na kasama ko yung buong pamilya. Yan.
Pero syempre, ngayon kami munang ng mga anak ko. Yan. So thank you so much, Chen Yuan, as na lagi kayong nandyan kay Mami. And sa bawat tagumpay na aking mararating, ah, syempre alay ko yon sa dalawa kong mga anak, sa daddy ko, sa mami ko, sa mga kapatid ko, sa aming buong pamilya. And I love you all. Thank you, Lord, for all the blessing. Kahit na doon sa mga taong gusto kang ibaba, pero alam ko na nandyan ka, Lord, hindi ka natutulog. At ikaw ang bahalang bumalik sa lahat ng mga taong nanakit sa akin at gustong manakit sa akin. I love you guys. Guys, don't forget to like, share, and subscribe my channel. I love you all. Mua mua chup chup. Kain na po tayo. Guys, pasensya na sa mga bakal ko ha. Kasi one take lang to. twenty minutes kasi. And ang hirap mag-ulit-ulit. Kaya yon, dire-diretso lang ang pagsasalita ni Chikadora. I love you all! Pahabol lang guys. Sana, sa, lalo na dun sa mga kaibigan or malalapit na kamag-anak, if ever na makikita ninyo ang kaibigan nyo or kamag-anak ninyo na umaangat sa buhay, maging masaya tayo. God bless!
Guys, mas ako lang talaga yung nakaharap sa camera ha, kasi si Chen Yuan ayaw talaga nila ng kumakain na nakaharap sa camera. Pero since vlogger tayo, syempre nga lang namang puro pagkain lang ang makita nyo. So, kailangan kasama si ako. Guys, hindi, hindi ako nagraranta. So happened lang na, uh, gusto kong, uh, magkaroon ng eye-opener para sa lahat. So lahat ng mga ni-real talk ko ay sana magsilbing, uh, aral para sa lahat. Thank you po and God bless again!